O oh, magandang uh, Martes sa inyong lahat ha at uh, maraming salamat po sa lahat ng mga bumati sa akin uh, kaarawan kahapon. No? Ako, 58 years old na po tayo. No? Ewan ko ba, pero talagang, um, hindi ko alam kung problema to, no Pero hindi talaga nagbago ang aking pag-iisip mula nung ako isang teenager. No? So ang feeling ko teenager pa rin ako dahil ako'y patuloy pa rin nangangarap na isang Pilipinas na walang mahirap, walang ngamayaman na merong makatarungan at syempre merong pagunlad. Sana po yan ang aking uh, birthday wish bukod pa doon sa magkaroon na ng pagbabago sa ating gobyerno na sana po ay nasa tamang pag-iisip na ang ating leader. O ano mga kaibigan ha? Second straight time ang ating BP Sara bumanat na naman. Inisa-isa niya ang mga nag-react sa kanyang uh, naunang press conference kung saan sinabi niya na talagang gusto niyang Putula ng ulo si BBM nung na uh, hindi binigay ang relo at ininsult pa, inimbaras pa yung kadete doon sa graduation ng uh, PMA. Abay, nakapagtataka, no? Mantakin nyo, Pinurusahan pala yung uh, kadeting yun. Samantalang yung kadeting yun naman, eh, maasa lang na gagawin ni PBBM yung ginawa ni PRRD na buong pusong ipinigay ang relo sa isang kadete na nag-graduate sa PMA dahil nga, abay sila, ibang pinupuhunan nila para sa bayan. Ha? Ah. Buhay ang kanilang pinupuhunan para sa bayan. Ano ba naman nga naman ang relo, no? kapalit ng buhay ng mga PMAers. No? Pero ayan mo, no? talagang inisa-isa nila. Puro own. <laughs> and becoming. Ano pa ba yung mga sinabi nila? Ang daming mga un. Sabi nila, nako, puro un kayo. Well, anyway, ang sagot naman ni Inday Sara Duterte, eh, kasi hindi nyo ako, hindi ako gaya ninyo. Hindi siya trapo, no? Siya talaga, kapag nakipag-away, makipag-away siya, no? Pero ang hindi niya gusto nga, eh, yung mga nasa administrasyon ngayon, yung uh, mga loyalista ni PBBM at mga dilawan, eh, kung uh, grabe mang mambato sa kanya, pero kapag kumagat naman si uh, um, Inday Sara at talagang tatanggapin ng hamong makipag-away, abay, nagagalit. At ngayon, ang tinatawag nga eh, Brenda daw ang ating BP Sara. O eno, ano anong tuloy na nangyari? Na matagal nang nalibing sana yung issue ng pa test ni PBBM. Pero dahil tinawag nila na mentally unstable at dapat magkaroon ng psychiatric uh, assessment ang uh, BP Sara, anong ginawa ni BP Sara? Tinanggap! At ngayon, PBBM, dahil sarili mo mga kakampi, pati na yung, yung anak, at pamangkin ay nagreklamo tungkol din sa mental state ng ating VP, kinakailangan tanggapin mo na ang hamon ni VP Sara at sabay na kayo na hindi lang magpa-drug test, magpa-neuropsychiatric exam pa. Aba, importante yan ha. May duda na nga sa pag-iisip ng presidente. Ngayon, babatuhin pa ang VP Sara. Aba, baka maging presidente niyan ay si Chief Escudero. Ano ba yan? So, kampante naman ako para sa ikabubuti ng bayan. nako, sigurado ko si PBBM. Dahil hindi siya bangag, ay tatanggapin na hamon na magpapahir follicle test na kasabay pa ni Inday Sara Duterte. Aba sa Inday Sara ha, hindi lang hair follicle test ang tinanggap ha. Pati pa yung neuropsychiatric exam. At hamon din niya yan sa mga young guns. Pwede ba? Huwag na nating tawagang kung ano-anong mga young guns, young guns yan. Young guns! Dahil ang mga goons, eh talaga alam natin kung ano nagpapaandar sa kanila. Ako dyan po sa kamera. Hadatungan ang nagpapaandar sa lahat dyan sa kamera. Kaya nga po ako ngayon nag-iisip eh. Bagamat ako po ay abogado at talaga nakikita ko kung anong teorya sa pagkakaroon ng isang legislatura na gumagawa ng pulisiya, ang problema po ngayon talaga, ang kongreso ngayon, ang pugad ng korupsyon. Tingin ko, pa, bago natin mapapalakas sa iba pang institusyon natin sa ating demokrasya, kinakailangan buwagin muna itong kongreso dahil masyado na po talaga ang naging problema sa korupsyon dyan. Mantakin nyo from 5% sa kalya, 10% na SOP ngayon. Nagiging kalahati na napupunta sa bulsa ng mga Tongresman at senatongs. Paano naman magpapatuloy yan? No? Kaya tuloy, napaka makapangyarihan ngayon ng mga senatong at Tongresman, lalo na pag budget season. Kasi alam nila na kapag hindi ibibigay ang gusto nila, talagang ibabakuntem ang mga <laughs> officials ng iba't ibang ahensya ng gobyerno. Pero alam mo isa dun sa hinangaan ko sa sinabi ni Bibi Sara ngayon, siya talaga ay hindi nagwawala kundi talaga ballistic na kasi pati yung mga tao niya tinitira. Aba, they should pick on someone their size. Kung gusto nilang mititirahin, andun naman si Bibi Sara, humaharap. O, nakikipaghamunan, gusto niya ng laban, eto ako, makipaglaban kayo. Kaso ginagawa ng mga duwag diyan, imbis na makipaglaban frontal kay Inday Sara, abay dinadawit ang mga tauhan ni Inday Sara at yun naman talaga ang kainaan ni Inday Sara na ayaw niya na binabaling ang kanilang mga um, him, um, banat kibipi sa mga tauhan niya. Kaya nga hindi niya maintindihan eh. Kaya nga siya nagpunta na sa kongreso na doon sa budget hearing para sagutin sila ng lahat ng pula, ibato na ng ibato. Binato naman lahat. Wala naman nag-sensor sa mga maasim at maanghang na mga pula kibipi Sara. Pero bakit pati yung mga tao niya, eh, gusto pa nilang sakta, no? At yan ang tunay na leader kasi talagang pinangangalagaan niya mga tao niya. Naalala niyo, ha, doon sa mga hearing sa kongreso, siya lang mag-isang kumapirdo dahil ayaw nga niya na idamay pa ang mga tao niya. Pero hindi. Siguro alam din ng mga senatong na yan, ng mga congressman na yan, na ang, ang, ang weak spot ni um, uh, Sara ay tapat babanatan yung mga tao niya. No? Kaya, di na natin pa rin ang mga tao niya. No? Naku, nakita ko kung paano nila lapastanganin yung usik niya na si Powa. Tapos yung dati niyang spokesperson din, no? Nakalimutan ko yung pangalan, no? Yung baklase niya sa sa San Sebastian, no? Pero yan po ang leader. Hindi nang iiwan ng tao, no? Kung hindi, siya pa nang aako na ako ang birhenyo, wag ang tao. Mga tao ko. Pero duwag eh. Duwag yung mga nasa Good Government Committee, yung mga nasa Budget Committee. Humarap naman si Sara pero tikumang mga bibig. Di ba? Well, anyway... So yan po ang hamon ha. Maraming salamat. Ako, maraming salamat sa mga pumula kay BP Sara. Nakakalimutan na ng tao yung polboronic video at yung panawagan na mag-drug test, hair follicle test. Dahil sa inyo mga young goons at kung sino-sino pa, bumalik ang diskurso sa magpa-drug test na tayo ngayon. Dahil habang inaakusan nyo ng mental instability ang Inday Sara, ang drug addiction po ay isang serious mental condition. Mas matindi po yan dahil talagang ang drug addiction ay sakit. Kung ang Vice President ay eh, hindi kayat nyo na magpa-neuropsychiatric exam, bakit hindi natin unahin ang Presidente? Ang Presidente ngayon ang nagpapatakbo ng gobyerno. Hindi ba? Bakit natin pupuntirahin ang spare tire? eh, nandyan pa ang presidente unless aminado sila na talagang baka nga magpapalit pa, uh, uh, as president si BP Sara dahil alam nila na mayroong karamdaman ng BP ang ating PBBM dahil nga ang drug addiction na isang serious medical condition sang ayon po yan sa American Medical Association. O di ba? Maraming salamat dahil balik ang diskurso sa tamang diskurso. Bangag ka ba? Hindi namin sinasabi na bangag ka na nga. Pero kinakailangan sagutin at ang pinakamabuting sagot ay ang hair follicle test. O, dating kakalimutan ha. Hindi po tayo makakaiwas sa problema ng bayan na kahirapan kung wala sa tamang pag-iisip ang presidente. Hindi po tayo magkakaroon ng mas maraming trabaho at mas mataas na sweldo kung ang mga dayuhang namumuhunan ayaw pumasok sa Pilipinas dahil inaaway natin sila. At ang gusto nga natin ay magkakaroon ng pera at sa panig ng bansa na pinakamalaki ang pinamumuhunan sa iba't ibang bansa na mga karating bansa natin. Ang sa akin po, bakit ba hinihiwalay kasi larangan ng foreign policy at ng economic policy? Hindi ba dapat ang foreign policy in harmony with our economic goals? Kung gusto natin mas maraming mga trabaho, kinakailangan mas maraming nangangapital. Ibig sabihin, yung ating foreign policy, iniinganyo natin. Yung mga tried and tested na nag invest na maging matalik na kaibigan imbis na maging kaaway. Pero ngayon po, tinuturing nating kaaway, yung number one na nagbibigay ng foreign capital sa mga karating bansa natin. Kaya nga po kung napansin nyo sa ASEAN ha, Pilipinas lang ang naglabas ng issue ng ASEAN. Lahat ng uh, ibang bansa sa ASEAN, tikom. Lahat sila, minamabuti ng palakasin ang kanilang relasyon sa China. Ang Pilipinas lang po, ang sintunado. Dahil nga po itinanim sa ating mga isipan na mga Amerikano ang magsasalba sa atin sa kahirapan. Pero nasaan po? 2 billion ang ininvest nila sa Malaysia lately. No? Billion-billion ang ininvest nila sa iba't ibang bansa ng Southeast Asia except the Philippines na nagpagamit ng teritoryo para maging base militar nila. Bakit tayo pumapayang na ganyan? Eh, nga po. Kaya nga po, ang sabi ni Inday Sara, drug testing ang solusyon. Dahil sa tingin ko naman, kung nasa matamang pag-iisip ang mga liderato natin, alam ang gagawin alam na kinakailangan in sync ang ating foreign policy sa ating economic development goals. In any case, ngayong pangalawang beses na nabumalat ang Inday Sara, no? siguro naman talagang yung kanyang pagbanat ay pagtanggap na dun sa hamon na maging leader ng oposisyon. Pero kinakailangan, sabihin pa rin yan ni Inday Sara. Hindi po pwedeng let's take it for granted that implied lamang. No? Kinakailangan sabihin niya, tinatanggap ko ngayon na ako na ang leader ng oposisyon at dahil ako ay leader ng oposisyon, heto ang aking plataforma de gobyerno. Una-una, yung solusyon sa problema ng pagkagutom at kahirapan ng ating mga pagbayan. Alam niyo, maraming pagsubok. Pero 115 million Pilipinos naman tayo. Sa tingin ko, may isa dalawa o tatlo apat na mayroong solusyon naman dyan. Ang importante lang, pangalagaan natin yung malayang pag-iisip, malayang pananalita, dahil habang nagsasalita ang bayan, baka sila na nagsasabi kung na yung solusyon sa ating mga problema. Yan naman po talaga dahilan kung bakit meron tayong karapatan at kalayaan ng palayang, malayang pananalita. Kasi nga, kinakailangan natin malaman ang katotohanan dahil ang katotohanan ang magbibigay solusyon sa ating mga pang-araw-araw na problema. So muli siguro, by way conclusion, salamat po sa mga pumula kay Inday Sara dahil sa inyong mga pula na ibalik ang ating pag-iisip at ang ating atensyon sa tamang diskurso. Drug test para sa lahat ng mga kawani ng gobyerno. Agree or disagree? Well, komento lang po kayo ha. Hindi ko man mabasa, ay uh, mababasa naman natin lahat yan sa comment section. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik ha. At sa muli natin pagkita, ito po inyong spokesperson Bayan nagsasabi. I love you Philippines. You're the only country that I have. You're the only country that I love. Bye!